Naman sa pag-usab no, nalang dahil may klarohon sa tanan. Sa pag-usab sa may nas mga nangutana kung ako ba ng Bolivia Suridem nga kanta. Actually, akong usbon, dili gina ako ang nga kanta, kumbaga gi-cover lang po na ko na.
Cover lang.
Ang nagkanta gina na si Kuya Lex Pra.
Yan.
Lex Pra.
Salamat kay Lex dahil no.
Si Kuya Lex, gi ano ra mo na, cover lang na muna. And sa kuan sa Liwanag is dili pud na ako aha. Dili pud na amoa ang Liwanag nga kanta. Kanang Liwanag nga kanta sa Bato Balani gina siya. Ug ang tatay nga among ginakanta sa Bato Balani gina siya nga kanta. Og kuan
One.
Oh, sa mga nangutana diha.
Sa Bagdad Rini Rini Pula.
Oh, ganyan pa Kuya Lex Pra gyapon na nga kanta. Actually, <clears throat> ang uban manggod kanang dagan kay mag-video nga ang uban unya, Oh, mag-post nga gina-credit sa ako, gina-credit.
Nagtuo nga amoa.
Actually, wala man gud sila kabalo kinsa ang nagkuan, kinsa ang nagmugna sa kanta. Unang hangyo lang pud ko sa tanan ug mag-post ang among hangyo bago i-post ang kanta, tan-awon sa akin sagit ang original.
Butangan lang original by Lex Pra.
Butangan lang credit, Credit to the owner.
Kanong mag-cover, Elias cover.
Actually.
Butangan lang.
Kumbaga, ibutang lang o mag-post may Elias cover lang, original by ana Lex Pra, Stylaya or kuan Bato Balani nana lang. Kinamang ko'y uban nga nay uban nga pangutana, uy, naa man day na kay kanta dol daghan na kay kanta.
Tuo sila.
Actually, isa ra gid akong original pa lang nga gipagawas, wala pa pud nako na record mo pa lang ginang Lipad.
Napa may isa bagong cover.
nga kanta.
Ay, original.
Mo nang original na ko nga isa pa lang yun.
Lipad.
Nang Lipad nga kanta, mo na isa. And then ang kuan anak niya, ang wala pa gina na record kanang Lipad, kung magagina kanta lang namo sa live, pero paningkamutan namo nga ma-record na siya puhon. And then kuan namong ko'y uban nga ga-post, magkuha og video sa mua, magkuha og mga audio, nay uban i-post sa Spotify.
Yan.
Unya ako ang pangalan ang ginagamit. Actually, wala gid, dili wala biya ko gaku ano, nya ginabutang na dito Elias ang kuan, ako ang tag-iya. Dapat tan-awon pud nila kung unsa. Actually, dili ing ana unta kay ako ang maulawan, hangyo lang ko sa tanan.
Kasi malain po gud ang original
Kasi siyempre ang original ana, malain pud sila kay siyempre gid pud ana.
Malain. Abi pa lang.
Actually, wala ko kabalo ana. Wala ko kabalo nga nay nagpost day diha. Sir, og si kinsa man ka sir nga nagpost diha sa Spotify nga ako ang pangalan ng imong gigamit og among audio ang imong gigamit, sir, hangyo lang i-credit sa original, sir, kay kami ang madaot. Actually, So kami na pod kami ang madaot sa uban.
Bash po ta.
Siyempre malain pod ang nagsulat ana sa amoa kay siyempre nakabutang sa Spotify ako ang pangalan. Pero dili gina ako aser ha ang mga kanta nga akong ginakanta. Akong ano lang gyud, isar gyud pa akong original. Lipad pa lang gyud ang akong original nga kanta og wala pa pud nako na post. Ay, wala pa pud nako na na wala pa pud na mo na record na kanta.
Pon, pon.
Oo, ma-record na mo na puhon. Mga kanta na mo nga mga cover na mo, dili na amo ah. Actually, nananghid na lang po, nananghid na pod mi ana. Sa una pa, sa wala pa Elias GTV, wala pa ko naghimo og dili wala pa mi nag-vlog, wala pa, dili pa mi content creator. Kanang kanta nga Bolivia's Rhythm 2021, Ginatugtog na namo na.
Ginatugtog na namo. Dugay na kayo.
Oh, gina-cover na namo na nga kanta, dugay na na nga kanta ni Kuya Lex.
Mana na tuig guro.
Oh, dugay na kina siya nga kanta ang Bolivia's Rhythm mo nang mugna ni Kuya Lex nga una, no. Oh, Lex Pras Taylaya.
Yes,
Ang banda po niya karon, Lex Pras Taylaya po ang banda niya karon.
Sa Bagani mga siya sa una.
Bagani na sila sa una.
Nagkabuna
Unya kay na naglahi-lahi naman sila og kanang Grupo na pod.
Oh, grupo.
So ang nagkuan na karon si Kuya Lex Pra.
Nagulaag na
So mo gid ang original na ang Bolivia's Rhythm, kanang e iye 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 kanang gikanta na ko nga kuan kay Kuya Lex Pra gid na oh, Own composition gid na sa taga Davao si Kuya Lex.
Own composition gid na ni Lex. Lex Pra.
Oh, Lex Pra. 2021 pa, dili pa ingani akong followers. Wala pa ko nagsugod og vlog, gina-cover na gid nako na. Dugay na kay dugay na magina siya nga kanta. And then ang Liwanag pud nga kanta, matingala pud mi kay naa na pud sa Nasa Spotify, no.
Mga tatay. Mura gani.
Oh, murag na pud gyapon sa Spotify unya.
Ginapaplay man sa uban Spotify.
Unya, ako ang pangalan nakabutang didto.
Ang gana ko. Sabi pa lang awat na
Nga wala gani wala gani kabalo unsa nang kuan. Unya ginapost didto.
Pati sa tatay, pre.
Oh, pati sa tatay.
Nila ato, ah.
Actually ano gina Bato Balani gina nga kanta.
Daghang Uban man gud abi nila original na mo ang tatay, Liwanag.
Oh, Daghan actually dili gina ko ang original lang gina sila Kuya Gaga, sila Kuya Charles, Oh, sila Kanpan, sila gid ang original sa Bato Balani, ng mga
Sila Panpan. Original player sa Bato Balani.
Mga original, sila ang nag-compose na nga kanta.
Sila ang
Dili gid kami nag-cover lang gid mi, nang hulam nang gid mi sa ilang kanta. Og ako pud mag-post pud kog ako, makita man na ninyo og mag-post kog kanang whole video gyud is naka-credit gid na sa naka-credit gid na sa own nga naghimo nagmugna na nga kanta og mag-post kog whole video nga akong gi-cover, naka-credit gid na sa tag-iya.
Yan eh.
Pero kanang kuan, kanang reels reels lang, wala dili na ko ma credit kay dinalian lagi.
Mintan man sa
Kumbaga, short clip lang man, tag 12 seconds lang.
Oh, ana lang.
So nung video, kinahanglan gyud
Pero og sa long video, kailangan gyud nako i-credit ang si nagsulat, ang si original.
Credit sa
Ana, mo nang ingon ako sa mga naga-video diha uban, hangyo lang pud ko kung mag-video mo sa mga ingana nga mga kanta, Liwanag, Tatay, Bolivia's Rhythm, Green Yellow Pula, hangyo lang gyud mi.
Hangyo lang mi, guys. Liwanag, Tatay.
Ibutang ninyo ay ibutang credit Credit to the owner, original composition.
Ibutangan nila original. Yung tatay nga ang original ah, sa Batabalani gyud na siya ang original ana.
Oh, ana.
Bye.
Taga-Dapitan.
Ha, mo lang ang among hangyo sa inyo ha. Hangyo lang gyud pud ni.
Hangyo lang gyud, guys. Salamat sa inyo.
Hangyo lang kay.